Makulit P H, your passion lover channel. Mag-subscribe ka na!
Matapos ang Miss Earth twenty twenty-five, usap-usapan ngayon online ang hindi pagkakapasok ng pambato ng Pilipinas na si Joy Barcoma sa Top four. Marami ang nagtataka, lalo na't sa Q and A segment ay ipinakita niya ang talino, puso at malasakit para sa kapwa. Ngunit matapos ang kompetisyon, kumalat ang opinyon ng isang netizen na nagsabing na over daw sa confidence si Joy at hindi raw tama na magbigay siya ng mahabang pahayag tungkol sa bagyong tumama sa Pilipinas dahil hindi raw ito bahagi ng Q and A segment. Ngunit hindi nagpatinag si Joy. Sa isang matapang na tugon, sinabi niya, "It is Miss Earth. There is no more appropriate venue to talk about the typhoon that devastated thousands of Filipinos. It is an environmental issue and we must acknowledge it." Dagdag pa niya, "If not here, then where? If not now, then when?" Isang makapangyarihang pahayag na umantig sa puso ng mga Pilipino. Ramdam buong sambayanan ang bigat ng salitang binitiwan ni Joy Barcoma. Hindi siya nagsalita para lang mapansin. Nagsalita siya dahil may puso siya para sa kapwa, sa mga nasalanta at sa inang kalikasan. Pinatunayan niyang ang tunay na Miss Earth ay hindi lang kinikilala sa korona o titulo, kundi sa tapang na ipaglaban ang tama kahit walang kasiguraduhang mananalo. Ang boses ni Joy ay naging tinig ng mga Pilipinong nakararanas ng unos, at ang mensahe niya ay nagsilbing paalala na ang pagiging reyna ay hindi nasusukat sa entablado, kundi sa damdaming handang tumindig para sa kapwa at kalikasan. Iyon ang tunay na diwa ng Miss Earth.